Noong unang panahon, sa isang mahiwagang nayon, may isang dalagang nagngangalang Rosalinda. Kilala siya sa kanyang busilak na puso at walang katulad na kagandahan. Si Rosalinda ay may hilig sa pagtatanim ng bulaklak. Ang kanyang hardin ay puno ng makukulay na halaman na parang sumasalamin sa kanyang mabuting puso. Isang araw, isang matapang na mandirigmang nagngangalang Antonio ang napadpad sa kanilang nayon. Nang makita niya si Rosalinda, agad siyang humanga sa dalaga. Di nagtagal, umusbong ang pag-ibig sa pagitan nina Rosalinda at Antonio. Nangako silang magmamahalan habang buhay, anuman ang mangyari. Ngunit isang araw, dumating ang balita ng digmaan. Kinailangang lumisan ni Antonio upang ipagtanggol ang bayan, iniwan si Rosalinda na may pangakong babalik siya. Lumipas ang mga araw, linggo at buwan, ngunit walang balita kay Antonio. Sa bawat paglipas ng araw, lalong lumalim ang lungkot ni Rosalinda. Hanggang sa dumating ang isang mensahero. Napaluhod si Rosalinda nang malamang hindi na babalik si Antonio. Sa sobrang kalungkutan, dahan-dahang nanghina si Rosalinda. Pinili niyang manatili sa kanyang hardin, na tila nag-aantay pa rin sa pagbabalik ng kanyang minamahal. Sa huling pagkakataon, humiling siya sa mga diwata. Kung mawawala man ako, naway manatili ang aking pagmamahal dito sa lupa. Kinabukasan, sa lugar kung saan siya huling nahiga, tumubo ang isang kakaibang bulaklak, may makikintab na pulang talulot at matatalas na tinik. Napagtanto ng mga taga-nayon na ang bulaklak ay sagisag ng walang hanggang pag-ibig at sakripisyo ni Rosalinda, ang rosas na sumisimbolo ng tunay na pagmamahal. Mula noon, ang rosas ay naging simbolo ng pagmamahal at sakripisyo. Hanggang ngayon, ito ay alala ng isang dalagang nagmahal ng tapat at walang hinihintay na kapalit. At iyon ang alamat ng rosas, isang paalala na ang tunay na pag-ibig ay hindi nawawala, bagkus ay nagiging isang bagay na maganda, mahimalang nagbubuhay sa alaala ng isang dakilang puso.